Ngunit kung ang bagay ay technologically manufactured, maaari itong magpakita ng ganap na ibang pag-uugali. Iminumungkahi ni Loeb na maaari tayong makasaksi ng deliberate maneuvers, ang paglabas ng mas maliliit na probe vehicles, o kahit artificial light signatures habang ang bagay ay nagsasagawa ng programmed activities sa panahon ng pinakamalapit na approach nito sa ating araw. Ito ay humahantong sa marahil ang pinaka-provocative na aspeto ng hypothesis ni Loeb. Iminungkahi niya ang tinatawag niyang mothership scenario. Sa halip na tingnan ang 3I/ATLAS bilang isang solong artificial object, iminumungkahi niya na ito ay maaaring isang carrier vehicle na idinisenyo upang mag-deploy ng mas maliliit na exploratory probes sa buong ating solar system. Ang physics ay may katuturan mula sa engineering perspective. Ang isang masibong mothership ay maaaring gumamit ng tinatawag na Oberth effect sa panahon ng perihelion passage. Ang prinsipyong ito ay nagsasaad na ang mga rocket engines ay lumilikha ng mas maraming enerhiya kapag pinuputok sa mas mataas na velocities. Ang gravitational environment malapit sa araw ay nagbibigay ng perpektong pagkakataon para sa spacecraft na alinman sa mag-accelerate o mag-decelerate ng mahusay gamit ang minimal na fuel. Kung ang 3I/ATLAS